It's another day, another blessing. So for today's video, mga langga, tara pasyal tayo dito sa Historic Whaling Station.
Do we need to pay?
Matatagpuan nga pala ito dito sa Albany, Western Australia. Tara, let's go mga langga, pasok na tayo sa loob.
Natin kung ano meron sa loob. I know meron silang entrance fee rito. Pero, so, tatry natin pumasok sa loob, mga langga. At makita natin kung anong meron dito. So, ayan siya. Yes, Whaling Station Discovery. So, makita natin pagpasok sa loob. So, yeah, we're here. Oh, nice. Ganda. Guys, nandito kami sa loob ngayon at pwede kayong, meron silang coffee station dito sa kabila. So, ayun. At medyo madami ng tao, so ingat ako sa pag-video ko. So, ay sorry. Yun yung coffee station nila. So, ito yung makikita natin, guys. Mga painting. Ayan. So, ayan siya, guys.
Grassed area in front of the ship.
Yep.
We say 1 through to 6, then heading into the center is the best way to go.
Okay.
Yep. Scan the barcode. Ayan, entry na tayo. So, it's entry na. Ano, ayan na. Wow! Look at that, guys. So, ito yung makikita natin dito, mga shell. Totoo to ha. Totoong shell yan. Totoong clam. Ayan oh. See that, guys? Wow! Amazing. Ito, meron pang malaki.
That's nice, huh?
Yeah. Yung iba't ibang collectibles na shells, oh. Imagine niyo, guys.
$35.
Oh. Wow. Guys, lumabas naman tayo. So, yun, doon tayo nanggaling sa loob. And labas tayo. Yep. And then, look at this, guys. Look at that. Ito ata yung shipping vessels na ginagamit nila pag manghuhuli sila ng whale. O, diba? Ang ganda. And guys, punta tayo sa loob. Ito na pala yun. Vessel nila. So, ayan. Grabe, oh. Ito na siya, guys. So, ayan, guys. Lakad na tayo. Pasukin na natin ang loob. So, yung dagat. <laughs> Ayan, guys. Go inside. Yeah.
So, ayan, dun yung captain room. The first mate. Ayan. So, dito tayo galing. So, ayan siya. This is dangerous work. It is. Tapos, ito yung makikita natin sa labas, guys. So, ayan siya. Andito na tayo sa labas ng barko. Ayan. So, mala Titanic dapat ang dating. You know? <laughs> So, be careful lang kasi nga medyo umulan. Diba? So, yan siya, guys. Oh. Wow, amazing. So, dito tumayo si, ano, si Kate. Jack!